Mas maaga na naman ako nagluto ngayon kasi merong umorder ng beef biryani at i-deliver naman to sa Sucat. Isa din nga to sa mga customer na madalas din ngang magpa-deliver. Si Jinea naman, lumabas nga siya papunta nga ng Alabang kasi inutusan ko rin siya bumili nga ng mga pipino at kamatis, pati na rin nga lemon kasi naubusan na nga kami.
Ber. P.
Pinadaan ko na rin siya sa mga bilihan nga ng mga ginagamit namin sa pang-take out.
Out.
Pagkadating nga niya dito sa store, medyo busy na nga at andito na rin naman si Gerald at tinutulungan na nga.
Ako.
Pagkadating nga ni Jinea, si Gerald naman yung inutusan ko nga papunta naman ng Pure Gold. So yun, ngayon nga hindi na nga ako masyado nahihirapan sa pamimili nga ng mga ginagamit namin sa kusina. Kung dati nga kailangan ko munang patapusin yung trabaho or magsarado muna yung store bago nga ako pumunta ng Biñan para mamalengke ng meat na ginagamit ko.
Na. Yan. Ko.
Ngayon nga hindi na nga kasi nga nagpapa-deliver na lang ako via Lalamove. So yun nga, kinakausap ko na nga muna yung supplier ko na o-order nga ako ng mga ganito.
Move.
Then ako na nga lang nga din yung nagpapabook para mas madali nga yung transaction.
To.
Sa Biñan kasi meron nga akong supplier doon na pinagkukuhanan ko na nga ng lahat.
Yun.
Even grocery meron nga sila. Kaya all in one na lang din talaga yung mga orders ko except nga lang nga doon sa mga pang take out.
La. Out.
Kaya ngayon mas napadali na talaga yung pamimili ko. Hindi katulad talaga ng dati na talagang sobrang naka, napapagod talaga. Bukod pa nga doon, napupuyat nga ako kasi minsan nakakatulog ako kapag ka palengke day ko ng mga alas tres or alas kwatro na ng madaling araw.
Bukod ako.
Kasi kailangan ko ring hugasan, hiwain, pati na rin nga i-marinate bago ko nga ilagay sa freezer.
Raw.
Para okay na nga siya, hindi ko na kailangang antay na matunaw nga yung yelo bago ko nga mahugasan.
Para.
Kasi kapag ka magluluto nga ako talagang mabilisan na rin, gusto ko malinis na lahat.
Kasi.
Kaya paunti-unti nga talagang nababawasan nga yung pagod ko, hindi talaga katulad nga noon na tinatanong ko nga yung sarili ko kung kakayanin ko ba yung palaging ang ganito.
Hat. Tina.
Kasi minsan kapag ka pupunta nga ng Biñan, hindi ko na nga sinasama si Gerald kasi ayaw ko rin siyang mapuyat ng husto.
To.
Kaya talagang ako na nga lang nga lang nga din mag-isa.
Kaya to.
Then yung e-bike nga namin may problema din kasi yung battery niya kaya hindi na rin talaga namin. Dahil napag-aaralan ko na nga ng paunti-unti yung takbo nga ng negosyo ko, nababawasan din talaga yung pagod.
Magamit.
Kung dati kailangan ako lang yung gumagawa, so yun nga, ngayon nga nahahati-hati ko na nga siya.
Ko.
So yun, sa una talaga kailangan talagang pagtiisan lahat ng pagod at puyat.
Siya.
Kasi part nga yun ng pag-aaral ko kung paano ko nga patatakbuhin nga yung negosyo. At itinuturo ko nga yun ng paunti-unti kila Geraldine, kay Jinea, pati na rin nga kay Gerald.
Yo.
Kasi soon, hindi natin alam yung mga mangyayari at kung ano yung plano nga nila.
Kal.
Kaya sumusunod na lang din talaga ako sa agos ng buhay ko kung saan man ako dalhin.
Lord.
Pero syempre, kailangan pa rin talagang gawin yung best para makuha talaga kung ano man yung gusto natin.
Pen.
Napahaba na naman yung motivational talk ko.
Hi guys.
Yung tira-tira nung nachos kasi durog na.
Ito ang co- combo ng nachos.
<laughs>
Kaya kung ako sa inyo, magpa-add na kayo ng
Gusto na yun. Kasi durog na yung nachos. Pag durog na, kinakain na namin yun. <laughs> So itong gabi nga medyo busy na naman nga kami at hindi rin nga kami sabay-sabay kumain ngayon. Palabas-labas na lang nga din ako dito sa dining area para nga mag-video.
Oh my God, sarap. Isa nga pong ano, fries.
<laughs> Sarap fries.
Ito fries, di ba?
Mm-hmm.
Um,
Ayun. One, two, three. <laughs> One, two, three. Be, kayo naman, be. One, two. Hello, baby. <laughs> Sige, ingat kayo. Bye-bye.
Ay, na yung nabigay na helmet?
Okay. Ayaw mo ba sumama? <laughs> Sige, ikaw na lang ayaw niya sumama. May video pa yan, ah. Kasama na kayo sa vlog. <laughs> Stolen na lang.